Pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan ang inabot ng isang lalaki sa Laguna matapos umanong bugbugin ng mga pulis. Ang masaklap, tinaniman din daw siya ng droga. Nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa, exclusive.
Hindi tayo papayag. Hindi ka makukulong na matagal.
Magkahalong galit at awa ang naramdaman ng mga kaanak ni Erwin Agpalo, 40 anyos, habang ipinapakita niya ang mga pasa sa kanyang katawan. Mula raw yan sa pambubugbog ng mga pulis sa Bay, Laguna. May malaking pasa sa pisngi at nagka-black eye pa si Agpalo. May mga pasa rin siya sa tagiliran. Kahit mga tuhod niya, may mga gasgas. Si Agpalo napaiyak na lang. Kwento niya, March 8 nang bigla na lang daw siyang sinugod ng mga pulis sa palengke. Ang akusasyon ng mga pulis, nagtutulak di umano si Agpalo ng iligal na droga. Natukoy raw siya sa tulong ng isang asset.
Sinapak na po ako dito. Tapos nung napusasa na po ako, sinapak pa rin po ako dito sa mata. Tapos tinadyakan pa po ako dito.
Nahulihan pa raw si Agpalo nang wala pang kalahating gramo ng hinihinalang shabu. Pero sabi ni Agpalo, tinanim ng mga pulis ang iligal na droga.
Sila po naglagay nun, pinipilit ko na po na alisin. Hindi ko na po maalis sa sobrang sakit na po ng posas na nilagay nila.
Nakita pa raw ng isang barangay tanod si Agpalo na nakadapa na lang matapos ang umano'y pambubugbog. Diniretso siya sa Bay Police Station noong araw ding yon. Ito ang likuran ng talipapa sa Barangay Masaya sa Bay, Laguna. Dito raw sa lugar na ito nakita ng barangay tanod na nakadapa si Agpalo. Kwento pa niya, maraming nakapaligid na pulis sa kanya nung gabing yon. Giit ng mga kaanak ni Agpalo, dito siya pinagbubugbog bago damputin at dalhin sa presinto. Reklamo pa ng mga kaanak, hindi sila pinayagang dumalaw simula nang maaresto si Agpalo noong March 8. Nakita na lang uli nila si Agpalo nang dalhin ng mga pulis sa ospital nitong linggo para sa check-up.
Nakita po namin yung kapatid ko doon. Naka-wheelchair po, sir. <laughs> Nakita ko po, sir. Duguan po yung kanyang mukha, sir.
Paglilinaw naman ng Bay Police, may nagka-tuberculosis sa kulungan kaya naghigpit sila sa mga dalaw. Itinanggi rin nila ang akusasyong nagtanim sila ng iligal na droga. Nanindigan din silang drug suspect si Agpalo. Nanlaban din daw siya habang inaaresto.
Nagkaroon po ng Habulan, so nagkandarapa-rapa sila, nadapa ang suspect, nadapa din po ang arresting. And may pagkakataon din po na during his arrest na nailagay na po yung posas, ay nasira po yung posas sa sobrang pagpupumiglas niya.
Nananatiling nakakulong si Agpalo na nahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Patuloy naman ang panawagan ng kanyang mga kaanak at kaibigan para siya'y mapalaya. Mula sa Bay Laguna, nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.